Nang sumiklab ang ikalawang digmaan sa Pasipiko, nanungkulan bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas ang isa sa pinakamahusay na abogado, hukom at propesor, si Jose P. Laurel. Kilala si Laurel bilang isa sa mga nagbalangkas ng konstitusyon noong nineteen forty-three dahil sa konstitusyon na ito ay nagkaroon ng bagong saligang batas na di kalaunay naging ikalawang republika ng ating bansa. Pero may problema. Ito'y nasa pamamahala ng mga Hapon. Ikadalawa ng Enero taong nineteen forty-two nang tuluyang nasakop ng mga Hapones ang kabisera ng Pilipinas, ang Maynila. Kasunod nito ang pagbagsak ng mga pinagsamang puwersa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa probinsya ng Bataan noong Abril sa nasabing taon. Hudyat nito na bumagsak na sa kamay ng Hapones ang alyadong puwersa at isinawalang bahala na ang pamahalaang Commonwealth. Ngunit hindi ito naging kahihiyan para sa marami dahil ang namuno sa pananakop na ito na si General Masaharu Homma ay nasibak at napalitan sa pwesto dahil misyon sana niya na sakupin ang Pilipinas sa loob lamang ng tatlong buwan, ngunit inabot ito ng limang buwan dahil sa matibay na depensa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Corregidor at El Fraile. Mayo sa nasabing taon, kontrolado na ng mga Hapones ang kapuluan ng Pilipinas. Dahil rito, upang maiwasan ang pagdanak ng dugo sa mga opisyalis ng Commonwealth, umalis sa Pilipinas si Pangulong Manuel Quezon at General Douglas MacArthur. Binuwag ng mga Hapones ang pamahalaang Commonwealth at itinatag ang pamahalaang militar. Noong sumunod na taon, taong nineteen forty-three, nang niratipikahan ang ikalawang Republika ng Pilipinas, kung saan ay nanungkulan bilang Pangulo sa nasabing republika si Jose P. Laurel at naging ikatlong Pangulo ng ating bansa. Ang kanyang pamamalakad bilang pagkapangulo ng Pilipinas ay nabalutan ng kontrobersya sapagkat sa di umano'y pagiging collaborator at pagtanggap sa kagustuhan ng mga Hapon. Ngunit ang tanong, sino nga ba si Jose P. Laurel? Si Laurel ay nanggaling sa isang mayamang pamilya sa bayan ng Tanauan sa probinsya ng Batangas. Ang ama ni Laurel na si Sotero Laurel ay naging isang opisyal ng rebolusyonaryong pamahalaan ni Emilio Aguinaldo at isa sa mga lumagda ng konstitusyon ng Malolos noong taong eighteen ninety-nine. Kaya hindi na makakaila na lumaki si Laurel sa politika. Noong taong nineteen fifteen, nag-aral si Laurel sa University of the Philippines College of Law kung saan natanggap niya ang kanyang degree sa batas. Sa parehong taon ay naipasa niya rin ang Philippine Bar Examination at pumangalawa siya rito. Taong nineteen ninety naman ay nakuha niya ang kanyang Master of Law degree mula sa Universidad ng Santo Tomas. At noong sumunod na taon ay nakakuha si Laurel ng scholar sa Yale Law School, isang sikat at pinakatanyag na paaralan sa Estados Unidos.
Sa kanyang mga taon sa larangan ng batas, naging bahagi siya ng maraming kilalang kaso. Kilala siya sa kanyang kahusayan at kagandahang ipagtanggol ang mga kliyente bago sumabak sa politika. Makikita natin na talaga naman siyang tunay na matalino at talagang may pinag-aralan. Dagdag pa, naging miyembro siya ng gabinete sa ilalim ng administrasyon ni Quezon at Osmeña, kung saan isa siya sa mga nagtaguyod ng probisyon ng Bill of Rights. Kasunod ng ratifikasyon ng konstitusyon noong nineteen thirty-five at ng pagtatag ng pamahalaang Commonwealth, si Laurel ay hinirang bilang Associate Justice ng Korte Suprema noong ikadalawamput siyam ng Pebrero taong nineteen thirty-six. Pero ang lahat ng ito ay nagbago. Ang pinakakontrobersyal na bahagi ng kanyang karera nang itilaga siya bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Hapon. Nang umalis sa Pilipinas si Pangulong Manuel Quezon, binuwag ng punong komandante ng hukbong Hapones sa Pilipinas na si General Masaharu Homma ang pamahalaang Commonwealth ng mga Amerikano at ipinalit ang Philippine Executive Commission at ang pamahalaang militar. Dagdag pa, binuwag din ng mga Hapones ang lahat ng partido politikal sa bansa. Nangako naman sa harap ng Kongreso ang punong ministro ng Japan na si Hideki Tojo na ipagkakaloob ng mas maaga ng Japan ang kasarinlan ng Pilipinas. Iyan ay kung ang mga Pilipino ay makikipagtulungan ng husto sa mga ambisyon at adhikain na inilatag ng mga Hapones. Upang mapaghandaan ang kalayaan daw ng Pilipinas, itinatag ng Hapones ang Kalibapi o ang kapisanan sa paglilingkod sa bagong Pilipinas. Binubuo ito ng mga dating opisyales ng Commonwealth. Ito ay naging instrumento at propaganda ng mga Hapones upang makuha ang simpatya at pagkakaisa ng mga Pilipino. Binuwag ang lahat ng mga partidong politikal at tanging ang Kalibapi lamang ang partidong pampolitikal na pinahintulutan ng mga Hapones para umiral.
Mga kababayan, ang mga Hapon ay hindi natin kalaban.
Sang-ayon sa nabanggit kanina, naniniwala ang mga ilang miyembro ng gabinete sa sinabi ng punong ministro ng Hapon na si Tojo na bibigyan tayo ng kalayaan kung makikipagtulungan tayo sa mga Hapon. Kaya bumuo ang Kalibapi ng isang Preparatory Committee for Philippine Independence o P C P I kung tawagin na siyang magbabalangkas ng bagong konstitusyon na magsisilbing batayan para sa ikalawang republika ng Pilipinas. At si Laurel ang isa sa naatasang magbalangkas nito. Nang matapos maisulat ang konstitusyon, gustong baguhin at dagdagan ng mga Hapones ito. Pinilit si Laurel ng mga Hapon na isama ang konskripsyon ng mga Hapones, ngunit hindi siya pumayag rito dahil gusto niya na hindi makikialam ang mga Hapon rito at nanindigan siya na iyon ang susunding konstitusyon sa bansa. Ikadalawamput lima ng Setyembre taong nineteen forty-three nang isinapubliko at ratipikahan ang bagong saligang batas para sa bagong itatatag na republika at tuluyan na ngang nahalal rito si Laurel.
Noong ikalabing apat na Oktubre sa nasabing taon, pinasinayaan ang ikalawang republika sa isang makulay na seremonya sa Legislative Building sa Maynila at nanumpa bilang pagkapangulo ng bansa si Jose P. Laurel. Ang ikalawang republika ng Pilipinas ay maituturing na isang puppet government ng mga Hapon dahil bagamat si Laurel ang pangulo, nasa kamay pa rin ng mga Hapones ang tunay na kapangyarihan ng republika. Matapos nito, nagpadala ng sulat ang mga bansang Axis, partikular na ang Nazi Germany, na kinikilala nila ang legalidad at soberanya ng ikalawang republika ng Pilipinas. Kasunod ng pagsilang ng bagong republika, lumipad si Laurel patungo sa Japan upang makipagpulong sa punong ministro ng Japan na si Hideki Tojo. Nangako si Tojo na bibigyan ng kalayaan ng Pilipinas. Yan ay kung magdideklara siya ng giyera laban sa mga Amerikano. Inaakala ng mga Hapon na magiging sunod-sunuran lamang rito si Laurel. Ngunit nagkakamali sila, sapagkat tinanggihan ito ni Laurel dahil naniniwala siya na paninindigan pa rin ng Pilipinas ang kaibigang pakikipag-ugnayan nito sa Amerika. Bilang Pangulo ng Bagong Republika, hinawakan rin ni Laurel ang tungkulin ng tatlong sangay ng pamahalaan, naging senador, Associate Justice at naging presidente. Siya ang nag-iisa at natatanging pangulo ng bansa na gumanap ng ganong tungkulin. Sa panahon ng pamumuno ni Laurel, hinarap at tinugunan niya ang mga problema na lugmok sa pananakop at pagpapahirap ng mga Hapones sa ating bansa, lalo na ang matinding taggutom. Kaya ipinatupad niya ang polisiya na magtanim upang mabuhay policy bilang solusyon sa krisis sa kagutuman na hinaharap ng mga Pilipino noong pananakop ng mga Hapon. Maging ang supply ng mga pagkain ay kailangan niyang ipaglaban laban sa mga Hapones. Taong nineteen forty-four, nang bumalik ang mga Amerikano sa bansa, kung saan ay nilusob at binomba ng Estados Unidos ang mga lungga ng Hapones sa Maynila na ikinagulat ng mga ito. Sa mga panahon na iyon, pinersa ng mga Hapones na magdeklara ng digmaan si Pangulong Laurel laban sa Amerika. Pero tanging pagdedeklara lamang ng batas militar ang kanyang ginawa at hindi ang pagdedeklara ng digmaan laban sa Amerika na ikinagalit ng mga Hapon dahil ayaw ni Laurel na makipaglaban ang mga Pilipino sa mga Amerikano. Ikadalawampu ng Oktubre sa nasabing taon nang bumalik sa Pilipinas si General Douglas MacArthur. Kasabay nito ang malakihang paglusob at pagbobomba ng mga Amerikano sa mga base militar ng mga Hapon. Nang nalalapit na ang mga Amerikano sa Maynila, inilipat ang kabisera ng Republika sa lungsod ng Baguio noong buwan ng Marso sa taong nineteen forty-five. Ikalabing lima ng Agosto sa nasabing taon, tuluyan nang sumuko ang mga Hapon sa mga alyadong puwersa matapos bagsakan ng bomba atomika ng Amerika ang Hiroshima at Nagasaki sa Japan. Dalawang araw ang lumipas noong ikalabing pito ng Agosto taong nineteen forty-five, dalawang araw matapos sumuko ang bansang Japan sa mga puwersang Allies, ipinahayag ni Pangulong Laurel ang pagkakabuwag ng Ikalawang Republika ng Pilipinas at muling ibinalik ang pamahalaang Commonwealth.
Matapos ang digmaan, lahat ng mga opisyalis at kolaborator ng mga Hapon ay dinakip at kinasuhan. Kabilang na dito si Laurel na kinasuhan ng pagtataksil. Nakulong si Laurel sa Sugamo Prison sa Japan noong buwan ng Disyembre taong nineteen forty-five. Ibinalik sa Pilipinas si Laurel upang dinggin ang kinakaharap niyang kaso. Ngunit nakalaya siya noong buwan ng Setyembre taong nineteen forty-six dahil ang dating pangulo ng bansa na si Presidente Manuel Roxas ay binigyan ng pardon at pinasawalang sala si Laurel. Nang mapawalang sala, tumakbo si Laurel bilang pagkasenador noong taong nineteen fifty-one at nanalo siya rito. Sa katunayan, itinalaga pa siya bilang Senate President ng bansa. Inudyok pa si Laurel na tumakbo sa nineteen fifty-seven election dahil malapit ang masa sa kanya. Ngunit magalang na tinanggihan ito ni Laurel. Bumalik si Laurel sa larangan edukasyon kung saan itinatag niya ang Lyceum of the Philippines o L P U kung tawagin at inilaan ang kanyang natitirang taon sa kanyang mga pamilya hanggang sa ito'y sumakabilang buhay noong ika-anim ng Nobyembre taong nineteen fifty-nine. Sa kasalukuyan, dalawa pa rin ang pananaw ng mga Pilipino sa pamamahala ni Laurel. Sinasabi ng mga taga-suporta na dahil kay Laurel ay niligtas niya tayo sa bingit ng kamatayan, habang ang mga kritiko naman ay naniniwala na isa siyang kolaborator ng mga Hapon at traidor. Ngunit gayunpaman, ang buhay at karera ni Jose P. Laurel ay nagsilbi hindi lamang sa bahagi ng kanyang sariling kwento lamang, bagkus pati na rin ang kwento ng Pilipinas sa mga makabuluhang yugto nito. Ang kanyang paglilingkod sa iba't ibang aspeto ng lipunan ay nag-iwan ng mga alaala, nag-ambag ng mahalagang bahagi sa politika at edukasyon ng bansa na hindi makakalimutan sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, maituturing mo ba si Laurel bilang isang traidor o isang bayani?